Ang Journey, isang rock band na itinatag noong 1973 sa San Francisco, ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang grupo sa kasaysayan ng musika. Ang kanilang mga awit ay hindi lamang naging paborito ng mga tagahanga sa kanilang panahon, kundi patuloy na umaabot sa puso ng mga bagong henerasyon. Mula sa kanilang mga makasaysayang album tulad ng Escape at Frontiers, hanggang sa mga hit na tulad ng Don't Stop Believin', ang Journey ay naging simbolo ng American rock music. Ang mga original member ng bandang ito ay sina Neal Schon ang lead vocalist, Gregg Rolie, Ross Valory, George Tickner, Prairie Prince. Ngunit ang pinakatanyag na lineup ay nang pumasok si Steve Perry bilang lead vocalist noong 1977 na nagbigay daan sa kanilang tagumpay sa dekada 80. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang lineup, ngunit ang diwa ng Journey ay nanatiling buo. Sa pagitan ng 1978 at 1987, umabot ang Journey sa tuktok ng kanilang kasikatan. Ang kanilang album na Escape ay naging pinakamabentang album. Naglalaman ito ng mga awitin na naging staples sa rock radio. Ang Don't Stop Believin' ay naging isang cultural phenomenon, patunay ng hindi matatawarang impluwensya ng banda. Sa kabila ng paglipas ng panahon, ang kanilang musika ay patuloy na umaabot sa puso ng maraming tao, lalo na sa pamamagitan ng mga pelikula at telebisyon. Subalit, taong 2007, noong nawala ang lead vocalist nito, nagpasya ang banda na magpatuloy sa pagkanta, pero hindi tulad noon ay naging matamlay ang kanilang mga awit. Nawala ang sigla at unti-unti silang nawalan ng mga taga-subaybay. Dahil rito napagpasyahan nila na tumigil na lamang at tapusin ang kanilang kontrata. Subukan man nilang punan ang kakulangan sa pagdating sa bokalista, hindi nila kayang tapatan ang galing ng nag-iisang Steve Perry. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang magsasalba pala sa kanilang lumulubog na karera ay magmumula mismo sa isang Pilipino. Isang mahalagang bahagi ng kwento ng Journey ay ang pagpasok ni Arnel Pineda bilang lead vocalist. Si Arnel, isang Pilipino mula sa Manila at dating kumakanta lamang sa mga bar events. Hanggang isang araw napansin siya ng isang miyembro ng Journey at mula rito magbabago ang lahat. Bago pa man siya napansin ni Neal Schon, siya ay nag-perform kasama ang isang cover band na tinatawag na The Zoo at nag-upload ng kanyang mga performances sa YouTube. Sa isang pagkakataon noong 2007, napansin siya ni Schon habang siya ay nanonood ng mga video online. Agad siyang nakipag-ugnayan kay Arnel at inanyayahan itong mag-audition para sa bandang Journey. Ayon pa nga kay Neil, nung una niyang marinig si Arnel Pineda ay si Steve Perry ang una niyang naalala. Kinilabutan siya at talagang napahanga sa angking kagalingan ng Pinoy.
Kung papanoorin ang video noon na nag-viral, makikita na halos walang ka-effort-effort na binirit ni Arnel ang mga kanta ng Journey at talagang mapapahanga ka sa ganda ng kanyang boses. Noong una ay parang ayaw pa ng mga miyembro ng Journey na kunin si Arnel dahil una, hindi naman nila lubos na kilala ang Pilipino at wala silang ideya kung ano ang history nito sa pagkanta. Pangalawa, may discrimination noon sa mga Asian singer sa Amerika. Para sa kanila, hindi kaya ng mga ito na umawit sa high tone na tulad na ginagawa ng mga rock band sa US. Pangatlo ay ang pride nila na kukuha sila ng isang Asyanong bokalista kapalit ni Steve Perry. Ano na lamang ang masasabi ng mga taga-suporta nila kung malaman na isang Pilipino lamang ang magiging bokalista nila? Subalit ang lamang ay tila naging sigurado at ibinuhos nila ang tiwala na magtatagumpay ang kanilang desisyon. Hindi man nila kilala ng lubos si Arnel Pineda, ay talagang gusto nila ito maging bagong lead vocalist ng bandang Journey. Sa huli, inalok pa rin nila si Arnel na mag-audition sa Amerika. Noong una, nag-alinlangan si Arnel kung totoo ang tawag. Akala niya ito'y isang biro. Ngunit nang makipag-ayos siya upang makapunta sa San Francisco para sa audition, napatunayan niyang siya nga ang hinahanap na bagong boses para sa banda. Sa kanyang pagdating, mabilis niyang nakuha ang tiwala ng mga miyembro at agad siyang tinanggap bilang bagong lead singer noong Disyembre 2007. Ang pagpasok ni Arnel Pineda sa Journey ay hindi lamang nagbigay buhay muli sa banda kundi nagdala rin ito ng bagong enerhiya at inspirasyon. Sa kanyang boses na kahawig ni Steve Perry, nakapagbigay siya ng bagong damdamin sa mga klasikong awitin habang nagdadala rin ng sariwang materyales mula sa bagong album na Revelation. Ang album na ito ay naging matagumpay. Umabot ito sa number 5 sa Billboard 200 at nakakuha pa sila ng Platinum Certification. Noong Pebrero 21, 2008, naganap ang isang makasaysayang kaganapan para kay Arnel Pineda at sa bandang Journey. Ito ang kanyang unang live concert bilang lead vocalist ng Journey na ginanap sa Viña del Mar International Song Festival sa Chile. Ang pagkakataong ito ay hindi lamang isang performance, kundi isang pagsubok para kay Arnel na nagdala ng napakalaking pressure at pananabik. Sa harap ng libu-libong tagahanga, parehong mga luma at bagong taga-suporta ng banda, siya ay tumayo sa gitna ng entablado na puno ng kaba at pag-aalinlangan. Bago ang kanyang pagtatanghal, inamin ni Arnel na siya ay labis na kinakabahan. Sa mga rehearsal, tila namumutla siya at hindi alam kung ano ang gagawin. Ang ideya na libu-libong mga Amerikanong tagahanga ang nag-aantay sa kanya sa labas ng arena ay nagdulot ng matinding takot.
Isa sa mga pangunahing katanungan na bumabagabag sa kanyang isipan ay kung matutuwa ba ang mga tao sa kanyang boses at performance. Magugustuhan kaya nila ang aking mga awit? Ito ang mga tanong na nagbigay diin sa kanyang pangamba. Sa kabila ng kanyang takot, nang hawakan ni Arnel ang mikropono at simulan ang kanyang pag-awit, nagulat siya nang marinig ang masiglang sigawan at palakpakan mula sa mga manonood. Ang kanilang positibong reaksyon ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob upang ipagpatuloy ang kanyang performance. Sa bawat nota na kanyang inawit, unti-unti niyang nalampasan ang kanyang takot at nagtagumpay na maipakita ang kanyang talento. Ang boses ni Arnel ay tila isang pagsasama ng damdamin at husay, halos katulad ng boses ng dating frontman na si Steve Perry. Ang mga tagahanga ay hindi nabigo kay Arnel. Sa katunayan, maraming media outlets sa Chile ang pumuri sa kanyang pagganap. Sinabing, ang bagong vocalist ay talagang bagay na bagay sa banda. Ang kanyang vocal abilities ay umangat at naging kapansin-pansin, lalo na dahil sa pagkakahawig nito kay Steve Perry. Ang mga miyembro ng Journey, kasama si Neal Schon at Jonathan Cain, ay labis na natuwa at ipinahayag na si Arnel ay isang winner at clutch player. Ang matagumpay na concert na ito ay nagmarka ng isang bagong simula para sa Journey. Mula dito, nagsimula silang mag-tour muli kasama si Arnel bilang kanilang lead vocalist. Ang kanilang tour noong 2008 ay naging matagumpay. Nakakuha sila ng kabuuang kita na umabot sa $35,695,481 million. Si Arnel Pineda ay naging simbolo ng muling pagbuhay ng Journey at nagdala ito ng bagong enerhiya at inspirasyon hindi lamang para sa banda, kundi pati na rin para sa kanilang mga tagahanga. Mula nang sumali si Arnel, ang Journey ay nagpatuloy sa pag-tour at pagpapalabas. Umaabot sila sa milyon-milyong tagahanga mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang kanyang natatanging boses at charismatic stage presence ay nagbigay diin kung bakit patuloy na mahalaga ang Journey hindi lamang bilang isang banda, kundi bilang simbolo rin ng pag-asa at tagumpay para sa maraming tao. Sa ngayon, si Arnel Pineda, ang lead vocalist ng Journey, ay halos 2 dekada nang naglilingkod sa banda mula nang siya ay sumali noong 2007. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, napansin ng marami na tila humihina na ang kanyang boses at nagbabago ang tono nito. Noong nakaraang taon, humingi siya ng paumanhin matapos ang isang hindi matagumpay na performance sa Rock in Rio Festival sa Rio de Janeiro, Brazil. Ang kanyang pag-amin sa pagkabigo ay nagbigay diin sa mga hamon na kinakaharap ng isang artist na may mahabang karera.
Sa kabila ng mga kritisismo, nananatiling positibo ang kanyang mga kasamahan sa Journey. Ayon kay Dean Castronovo, ang drummer ng banda, si Arnel ay patuloy na nagpapakita ng dedikasyon at pagsusumikap sa kanyang pag-awit. Sa katunayan, nagkaroon siya ng pagkakataon na makakuha ng tulong mula sa isang vocal coach at bagong soundman na nagbigay daan upang mapabuti ang kanyang boses at makabalik sa tamang tono. Ang mga pagbabago at pagsasanay na ito ay nagreresulta sa isang revitalized na Arnel na patuloy na umaawit ng may sigla at damdamin. Ang kwento ni Arnel Pineda ay hindi lamang kwento ng tagumpay kundi pati na rin ng pagsubok. Sa kabila ng mga hamon, pinatunayan niya na ang mga Pilipino ay may kakayahang makilala sa pandaigdigang entablado. Ang kanyang determinasyon at talento ay nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa mga tagahanga, kundi pati na rin sa ibang mga artist. Sa huli, ang paglalakbay ni Arnel Pineda bilang bokalista ng Journey ay isang patunay na kahit gaano pa man kalalim ang mga pagsubok, may pag-asa pa ring bumangon at ipagpatuloy ang laban. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon para sa lahat. Nagpapakita na ang tunay na lakas ay hindi lamang nakasalalay sa boses kundi pati na rin sa puso at dedikasyon sa sining. Kung kaya't kahit anuman ang mangyari sa hinaharap, ang kanyang kontribusyon sa musika at sa Journey ay mananatiling mahalaga at hindi malilimutan.